Ito ang sagot ni Inday Sara Duterte sa paninira sa kanya at sa kanyang asawa. Ang ibang vlogger ay sinisiraan si Inday Sara Duterte dahil sa kanilang boss na utusan ng isang vlogger na siraan si Inday Sara Duterte. Ito, pakinggan mo ang kanyang pahayag. Ito yung pagpatuloy, mga boss. Pa-support naman ko sa aking channel, pa-subscribe. Maraming salamat.
Mga kababayan, ang black propaganda ay maruming bahagi ng politika at gagamitin itong sandata laban sa akin ng mga taong nangangarap na makita tayong bigo sa pagtupad ng ating sinumpaang tungkulin sa bayan. Nagiging mas matindi, mapangahas at desperado na ang mga paninira sa akin ngayon. Bahagi ang mga ito ng isang organisadong demolition job na ang layunin ay sirain ang aking integridad at gumawa ng imahe na ako ay isang mamamatay tao na korap, abusado, taksil at isang warlord. Makikita natin ito sa pag-atake sa confidential funds, pagpapalaganap ng video sa Commonwealth Traffic, paggawa ng issue sa pagtatag ng security para sa opisina ng Vice Presidente, paglabas ng testigo na umano'y ako ay kaparte ng Davao Death Squad, sa malisyosong ulat tungkol sa aking mga baril at ang pambabastos sa relasyon namin ng aking asawa. Kamakailan lamang ay nagsusulputan din ang mga online scam sa pera sa social media, katulad ng scholarship o pabaon program para sa mga mag-aaral. Sinisiraan ako para pagdudahan, pahiyain, at panghinaan ng loob. Nais nilang isuko ko ang aking sinumpaang tungkulin na magsilbi sa bayan. Ayaw nilang magtagumpay tayo para sa edukasyon ng mga batang Pilipino at para sa kanilang kinabukasan na nanganganib sa kamay ng korupsyon, kriminalidad, iligal na droga at terorismo. Taliwala niining tanan, daghang salamat sa inyong padayon nga suporta ug pagmahal. Magpadayon ko sa akong trabaho para sa kaayuhan sa nasod. Salamat sa inyong patuloy na suporta sa aking mandato na itaguyod ang pag-angat ng antas ng edukasyon ng ating mga kabataan. Salamat po sa inyong mga dasal. Tandaan po natin na ang mga paninirang ito ay nagkukubli ng mga personal
Hello mga idol, hindi nyo kayang pabagsakin yan, mga lodi. Si Inday Sara Duterte. Marami nakasuporta sa kanya mga mamamayang Pilipino, lalo na yung mga OFW. Dahil sa kanya, nagmalasakit sa bayan, lalo na sa mga kabataan na mag-aaral na sinusuporta niya at pinoprotektahan sa mga recruiter na NPA.